Yan, pumili ka na, Tita Lucy.
Bakit ito may ganito? Parang hindi ba yun sira?
Ay, walang problema yan.
Hindi sira.
Hindi po. Ya, bitching ko yung ganyan. Kung wala ko lalagyan.
Sige.
<clears throat> Ikaw ba, Tita Cora? Pipili.
Kukuha din ako.
Yung maliliit, twenty na lang.
Ay, ayun ko ba yung maliliit? Baka yan ang ano. Hindi. Kaya ang gayot. Ay, yan ang...
Hindi.
Ay, pangit na lang tingnan, ano. Mm-mm. Pag, pag tingnan mo parang pwedeng pamilya.
Oo, pili.
Ayun na nga, oh.
Pwede yun eh.
Ay, pamirito.
Pamirito.
Yeah, ay ang gawin po ninyo nilabon at malalangis.
Ay, naku, iha, naku, iho. Ay, ako hindi mahilig sa nilabong.
<laughs> Ha?
Hindi ako mahilig sa nilabong talaga.
Aba, ay mahal naman ang langis, Tita Cora.
Ay, miski nga mahal, mahal lang si talaga ako yung
<laughs> Ayaw ko yung gagusto.
Ari ba, timbangan mo ito, ari.
Oo, oh, na po plastic, Tita Lucy.
Akin eh.
Hmm.
talaga ko yung nag
Hmm, hala, pili, pili. Nagit nabibili na din eh.
Namin Kaya, sabi ko, nag-ano kaya yung mga yun?
Hmm.
Sabi, sabi ni, ni, ni Puti, ay di lumapit ka doon.
Yeah. Oh. Oo, na makita.
Nakita mo kami kanyang hinahakwat doon.
Libre pili. Oh. Hmm, hala.
Paman din nga nag sa inyo paghuhugas niya.
Aba, ay talagang ganito, Tita Cora. Dahil ka makapira ay.
Talaga.
Ilang kilo ba ito, Tita Lucy? Hala, pili.
Kaya ako sa lalaang at kami mamag-ina.
Mm.
Ay, maraming kakainin.
Marami ka naman katulong pag marami pa kainin.
Ba, ay mga,
Aba siya nga, ah, lahat ng kakain, lahat ay magtatrabaho.
ay mga apo ko lang yun, ay alangan naman niya pa.
Ah, ay sa bagay nga naman.
Kulang pa.
Hala, dagdagi at
Asan yung ano?
mm, aray, Tita Lucy, ang gusto mo pala yung ganar ka lalaki.
Ay,
Oh. Oo, hala, conforme sa kanyang gusto. Oh, dagdagi pa, pasobra.
dalawang kilo.
Mm, at nasa sarili naman, kapitbahay pa, ang bumili ay may butas pa, Tita Lucy.
Hmm. Akin na isa lang.
Oh. Oh, iyo kay Tita Cora, oh, lagi syutin ang isa pa, ang tawad. Magaling magtimbang si Tita Cora. Oh, twenty-five. Hmm.
Thirty. Forty. Talagang jackpot ka sa karon. Fifty.
Ay, oh, ayos lang. Eh, oo, sukli mo, twenty-five. Hmm. Oh, Tita Cora, oh.
Tama na.
Salamat po.
Thank you.
Iya, ay talaga nga naman.
Yep! Ano, arin yung nakatanim din eh.
Ano po yan? Yung pinchay at pichay.
Ah, nagpunta na dito si ano ah.
Sino po?
Si Baang.
Baang bang.
Yung namimit up sa iyo.
Ay, oo, ah, ba't kilala mo po yun?
Aba, yun eh, suki ko yun sa, sa sayote.
Ah.
At di ba kayo nagpapansit sa bayan? Ay siya, nagdadala ng sayote sa...
Oo. Ah, siya po ba nagagala ng mga ano?
Mm-hmm. Tapos pag minsan at mura naman ang sayote, ay sayote, na ganito, bibili ako ng sayote sa kanya, sayote.
Kamote. Oo.
Ang mga isang bundle, paparin ko naman sa kanya.
Ang sino po bang, ang po ba ito nagpapalit? Salamat po. Nakabenta na. Jim, may di-deliver pa doon sa kabila. Nakabenta na ho tayo kahit habang nagtitinor pa. Pili, dalawang kilo daw yun. Ikaw na magdi-deliver. Dalawang kilo pa, order yun ay. Oh.
Double sukat ng kanya.
Eh, di yung kagaya sa... Yung panigunda. Hmm. Pa, ito sa palengke baka sixty-han. Huwag ari. Hmm. Ang presyo po natin halos kano na ng wholesale, oh. At sila na may mga kapitbahay po natin sila ay. Ari po ay order ulit, oh. Eh, kulang pa. Ah, wag yan, bulok. Hmm. Kulang pa, dalawa. Bala, nabenta na po namin ilan na yun? Dalawa, tatlo. Limang kilo, oh. Ayos din. <laughs> Ano ka, are? Kung mag-deliver. Ay, ayos din, eh. Huwag na, dyan na. Ayos na rin, oh. Delivery. Salapi. Are, oh, singkwenta. Kaya pag tayo nakaipon ng sampung singkwenta, eh, sampung limampu. Magkano yun, Jim? one fifty nga ba ngayon? Sampung fifty. Ilan yun?
Ang sampung fifty ba ay magkano, Jim? one fifty ano?
Bye.
Bakit? Eh, isa singkwenta ah. <laughs> Ano, Imik, Jim? Di ka ba kaimikay? Ilan ka? Sampung fifty?
Sampung.
Ilan? <laughs> Oh, di sampung singkwenta po yun. Ano, Jim? five hundred ano? Pailan na yan? Deliver natin. Palit tinapay ba yan?
Apat.
Ayo, delivery.
Apat ka ba? Hmm. Lima.
Lima, limang kilo na. Oh, limang kilo na ho nabenta natin. Bibili ka ba ng tinapay? O maraming tinapay? Ha? Bahala ka na. Minindala hapon na eh. Bibili ka ba ng tinapay? Diyan na. May minindal na. Ay, kukuhanin ko rin tray. Oh. Minindal po. Dali, James. Yeah, talbugan na. Mm. Mm, team. Hindi marunong sa isip malambot pala, no? Mm. Team, hindi marunong. Uta mo. Ay, naku, itim. Hindi ka makakakain. Magaling yan eh. Naagawan pa isa. Kakain po. Mm. Ang sabi, kung kasama ka. Pag hindi bumalik ka, kung kasama ka. May minindal po.
Nag-deliver na po si Jim ng kamote ay. May ilang taon na kasi Tim? Ha? Coke, gagawin mo. <laughs> Ito mo. Ito marunong na, no? Magaling nga, no? <laughs> Di mo. Ah, hindi marunong sa itim. Uh-huh. Hmm. Doon doon sa kabila, oh. Uh, uh, uh. Hmm. Ang galing to, mga ako. Ah. Uji mo. Hmm. Sabay-sabay. <laughs> Dami pa. <laughs> Kaya laki nito itim, ano? Dapat white ay pinangalan dyan. Nay, puti ang ngipin na yun. Sino pangalan dito na itim? Ikaw. Dapat ay, ang ipapangalan mo din eh, si Whitey, na puting-puti yung ngipin na yun.
Ah. <laughs> Nakatingin na yun. <laughs> Titim ka, nabibit ka ba rin? <laughs> Oh. Mm. <laughs> Mm. Tuwa din niya, bata nilalaro. Oh. Mm. Oh, ubos yan. Ay, Diyos ko po, sarap. Dahil pasukli eh. Coke naman, coke. Lago ng balahibo niya na yan, oh. Ah! Yari na po, merinda.